So what's up? Magandang uh, umaga sa inyong lahat mga kamanok. So once again, linyada ng mamay. So at this moment of time, pag-usapan natin is uh, something na isang katanungan ng ating isang subscriber. So may nagtanong po sa atin na, Idol, ano ba ang uh, binibigay mong uh, injectable supplements sa iyong mga alaga? Okay, so yan ang ating bibigyan ng pansin. Alam niyo po mga kamanok, sa sobrang, uh, hindi naman sobra, yung halimbawa meron na tayong experience na fifteen, fifteen years mahigit sa pagmamanok, iba't ibang mga injectable supplements na po yung na, na, na-try ko na maaaring makatulong sa aking mga alaga. Yung iba okay, yung iba ayos din, yung iba hindi. Okay, pero isa lang pong injectable supplements ang talagang uh, uh, kung sa kawan ay masasabi kong maganda talaga sa ating mga alaga. Ito po ay hindi ano ah, hindi po ito dahil sa okay sa anong ibig ko sabihin dito. Hindi po ako binayadan dito para ito ay uh, ipakilala sa inyo. Ito po talaga ay uh, subok at talagang uh, na-try ko po talaga sa aking mga alaga. So sobrang dami kong pinagpilian, so sobrang dami kong sinubukang mga injectable supplements na makapagbibigay ng magandang uh, kalusugan sa aking mga manok. Isa lang po talaga yung napili ko. So walang iba mga kamanok kundi si Bitamax. Okay? So mga kamanok, kahit siguro sino, hindi ko man sa nila lahat, karamihan ng mga breeders, kahit yung mga nasa farms, farm owners, karamihan si Bitamax po ang kanilang ibinibigay sa kanilang mga alaga. So napakaganda po nito sa ating mga alagang mga manok. Yung iba, sinasabi, eto raw maganda. Yung iba, eto raw maganda. Yung iba, eto raw maganda. Pero wala po ako ni isa sa kanila ang uh, sinasabihan na hindi yan maganda, hindi yan maganda, hindi yan maganda. Kung saan po tayo hiyang, kung saan po tayo maayos, pero ako, okay? Ako bilang isang vlogger, sinasabi ko po sa inyo kung ano po yung the best at ang pinakamagandang uh, injectable supplements na akin pong na-try at nakapagbigay ng magandang kalusugan sa aking mga alaga. Walang iba kundi si Bitamax. Ano bang meron kay Bitamax? Bakit gusto mo yon? Bakit uh, nasabi kong yun ang uh, maganda? So, unang-una po, mayaman po siya sa amino acid. Alam naman natin mga kamanok, si amino acid, yan po ang kailangan ng ating mga manok para po ang ating mga alaga ay mag-expand ang pangangatawan. The more na maraming amino acid ang pumapasok sa katawan ng ating mga alaga, the more na marami din pong muscles ang nabibuild ng ating mga manok. Tandaan niyo po yan. Yung iba mga kamanok, sinasabi mayroong amino acid to, mayroong amino acid yan. Ang tanong, gano'ng karami? Gano'ng kataas ang ibinibigay sa ating mga manok? Baka mamaya mababa o mahina.
Hindi rin po yun ganun makaka-apekto sa ating mga alaga. Pero si bitamax mga kamanok, magbigay ka ngayon, after three days, makikita mo ang resulta eh. Makikita mo talaga, kumakapal yung manok, namumula ang mukha, healthy-healthy. Ang kulang na lang, magandang uh, pagkain, magandang, uh, magandang uh, diet. Bigyan mo lang siya ng uh, high in protein diet, makukuha mo ang bultong katawan. Okay? Pero ako dito mga kamanok, hindi ko naman masyadong kailangan ng injectable supplements eh. Nagkakaigi na po ako dun sa uh, fermented Jackie Oats. Kasi po, alam niyo mga kamanok, ano, yung nutrients na meron kay Jackie Oats, yung nutrients na meron kay amino acid, so they are both na kailangan ng manok. Parehas lang silang meron nung dalawang nutrients na yon, which is ito nasa natural way, yung isa naman nasa injectable way. So parehas lang, pag pinasok natin sa ating mga alaga, parehas lang po yung uh, nutrients na naibibigay nito sa katawan ng ating mga manok. Kung wala kang budget na bumili ng mga injectable supplements, bakit hindi ka mag-Jackie Oats? Kung ayaw mo naman ng Jackie Oats at, at mapera ka, go with the injectable supplements. Pero ang topic natin ngayon, injectable supplements na maayos sa ating mga alaga, hindi ko ipagpapalit si bitamax. Pero hindi ko rin man sinasabi na wala ring maayos sa labas ng merkado. Okay? May kanya-kanya po tayong experience about sa pagbibigay ng ganito, ng ganyan, ng ganito, ng ganon. Okay? Pero sa akin, mas nakuha ang atensyon ko ni bitamax sa, sa ganda sa ating mga alaga. Okay? So ngayon, <clears throat> ito po ang sasabihin ko sa inyo. Kapag po ang isang produkto, ang isang bitamina is nakita nyo sa merkado, ibig sabihin mga kamanok, lehitimong maayos po ito. Pero kung ang isang bitamina ay hindi mo mahanap sa merkado, sa agrivet, ibig sabihin, alam nyo na yon. Kaya mga kamanok, bago kayo, uh, bago kayo humanap o bago kayo mag-try ng iba't ibang supplements, make sure hanapin nyo muna yan sa merkado. Mas mahalaga po na lehitimo ang ating mga ibinibigay na supplements, na bitamina sa ating mga alaga. Para po sa ganon, meron tayong mabilis na source. Ika nga, ipag naubusan tayo ng stocks, mabilis tayo makakapunta ng merkado. Wala po yung patid ang supply, kaya po makakakuha agad tayo ng ating mga kailangang bitamina. Balik tayo kay bitamax. Ano bang naibibigay nitong ganda sa ating mga alaga? Unang-una, si amino acid. Meron din po itong uh, B vitamins. Nakakatulong talaga, literal, sa magandang uh, sirkulasyon ng dugo. Tandaan niyo mga kamanok ha, ang magandang sirkulasyon ng dugo, maayos na sirkulasyon, maluag na sirkulasyon ng dugo, mapulang mukha po, paa at magandang balahibo ang kaya niyang ibigay sa manok. Mapapansin niyo po yan. Okay, ano pang meron? So ito po ay anti-stress. Kung ang manok ninyo sa tingin niyo namumutla, nalulungkot, bakit hindi kayo magbigay nito?
Ang alaga nyo, walang gana, matamlay, mahinang kumain, bakit hindi kayo magbigay nito? Ano pa ang maaari nitong ibigay sa ating mga alaga? So, ini-improve nito ang reproductive organs ng ating mga manok, lalo na sa breeding. Kung sa breeding, ang materyales mo payat, namumutla na. Ganun po sa breeding ha. Pag ang uh, manok mo halimbawa ngayon, maganda ang katawan, then after a weeks, umiitlog na yung inahin, makikita mo sila, namumutla. Pag sila is namumutla na, ibig sabihin, yung nutrients sa kanilang katawan, yung sirkulasyon ng dugo, hindi na po ganun kaganda ang, ang rotation, ang sirkulasyon. You need na magbigay ng injectable supplement which is bitamax. Sigurado ako, manunumbalik po uli. Ang ganda ng manok, ang ganda ng katawan, at the same time yung pula ng mukha. Bigyan nyo sila ng balanced diet, sigurado po yan. Bubulto at bubulto po yan mga kamanok. Kaya po ako dito, pag tinanong nyo ako kung ano ang bitamina, excuse me, kung anong injectable supplements, ang number one para sa akin, walang iba kundi si bitamax. Kasi yung nakita ko sa kanya, halos overall health, halos lahat, bulto ng katawan, ganda ng mukha, ang pula ng mukha, at healthiness ng manok, nasa kanya na po mga kamanok. Tatandaan niyo po ito, hindi po ito mura. Okay? Ito po ay pricey din. Aaminin ko sa inyo, pricey din po si bitamax. Yung iba, nagtatanong dyan, mahal naman kamanok eh. Dito na lang ako sa mura. Tatanungin kita. Magbibigay ka nitong mura. Nakatatlong injectable supplements ka na pero payat pa rin yung manok. Magkano yung halaga nun? Times three. Eh kung bibili ka nito, isang bigay mo lang, makikita mo talaga yung improvement sa mga manok mo. Kaya kung ako nagsasabi sa inyo, eto isa pang tips. Kung kayo ay maghahanap ng injectable supplements, make sure malapot-lapot po yung, yung uh, solution or maitim yung solution. Pero makakakita kayo ng mga injectable supplements na maputla at halos parang tubig. Sigurado po ako, hindi po ganun kalapot ang bitamina kayang ibigay sa ating mga alaga. Kaya mga kamanok, pagdating sa injectable supplements, para sa akin, si bitamax po ang subok kong maayos. Okay? Kaya mga kamanok, uh, para po sa mga nagsisimula pa lang dyan, magsimula po tayo sa tama, magsimula po tayo sa maaayos. Pero sinasabi ko muli sa inyo, hindi ko po sinabi na huwag niyo na po itong ibigay, huwag niyo na po itong ibigay, huwag niyo na po itong ibigay, huwag niyo na po yung ibigay. Sa akin lang, ito ang nakita ko, ito ang experience ko, at dito ang uh, komportable ko na, na feeling pagdating sa aking mga alaga. Alam niyo naman po mga kamanok, mahalaga sa atin eh. Mahalaga sa atin yung ating mga alaga, mahalaga sa atin yung ating mga manok, mahalaga sa atin yung ating mga materyales. Kaya para sa akin, kailangan mahalaga din po ang ibinibigay nating bitamina para sa ating mga manok. Para sa akin, number one si bitamax, Bakit hindi nyo po subukan? Bago po kayo tumingin sa ibang mga suplemento dyan, bakit hindi nyo po muna subukan si Bitamax? So ito po ay gawa ni Excellence at kahit saan po, kahit saan pong uh, tindahan, kahit saan pong uh, agribet kayo pumunta, inyo po itong matatagpuan. At yun po ang mahalaga mga kamanok. Kahit saang uh, agribet kayo pumunta, pag sinabing ganito, pag sinabing ganyan, makikita at makikita at makikita ninyo. So paano mga kamanok? So para sa akin, Bitamax talaga ako. So see you for our next vlog for more uh, uh, advice pagdating sa pagmamanok. Kung nyo sana nakalimutan na mag-subscribe, at syempre mag-like, mag-comment kung may katanungan ka, pag-usapan natin yan next video. So, so muli, P J Vergara ng Linyada ng Mamay, mahal ko po kayo.